Uh, dear colleagues, sinimulan po natin yung investigasyong ito dahil sa hinaing ng mga biktima survivor na lumapit sa aming opisina. Marami sa kanila ay nakipag-ugnayan sa opisina ko pagkatapos nilang masubaybayan ang aming Senate inquiry din kay Senyor Agila, ang umano'y reincarnation ng Santo Niño. Tila magkapareho daw ang paraan ng pagbe-brainwash, pang-aabuso at pananamantala sa kanila ni Apollo Quiboloy, ang umano'y appointed Son of God. Pagkatapos ng mahabang kwento, pagtakas at pagtatago sa batas, sa huli ay hinarap na rin ni Quiboloy ang Senado. Hindi po naging madali ang naging laban natin. Tinatakot ang ating witnesses, may rally sa labas ng Senado sa tuwing may hearing dito noon. Kinasuhan kami, may iba, may iba't ibang kondisyones para di sila humarap dito. May effort para i-reverse ang ruling ng chair to cite him in contempt before. And now, we've heard sa hearing na ito na yung kampo ninyo, binantaan yung mga victim survivors natin, mga witnesses natin, at indirectly binantaan yung sarili kong staff. Pero hindi po tayong lahat nagpatinag. Ah, dahil hindi natin ugaling matinag, lalo naman ng organisasyon na hindi milyon-milyon, libo-libo ang miyembro. So, human scale. Malaki man o maliit, ito ang malinaw. Quiboloy presided over a malicious and systematic subversion of personal will, autonomy, and dignity to make his victims participants in their own abuse, psychological, sexual, physical, and economic. Nagpresenta sila bilang Diyos at unti-unti niyang sinakop ang pag-iisip at katawan ng kanyang mga biktima. Ginamit niya ang kagustuhan nilang maging mabuti para gawan sila ng napakatitinding kasamaan. Sinubukan niyang basagin ang pagkatao nila at paglaruan ang mga piraso, pero hindi siya nagtagumpay. Our brave witnesses, victim survivors, are a testament to that. You may have taken control of their bodies, but the human soul is made of much stronger stuff. The courage of our witnesses, our victim survivors, is stronger than the divinity you claim. Kay Elias Amanda, shout out specially sa'yo. Sana naririnig mo ito. Kay Arlene Stone, na hindi nagpatinag din at hindi napagod. Isa pang shout out sa'yo, sampu sa mga kasama mo sa U S at sa Canada. Alam ko, gising pa kayo. <laughs> Mabuhay po sa inyo. Lahat po tayo ay may karapatan, may karapatan sa relihiyosong paniniwala. Pero kailanman, hindi ito katwiran sa lantarang pang-abuso sa kapwa, lalo na ng mga kabataan at kababaihan. In the many painful hearings of the Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, we shed light. We tried to shed light on these base and unique evils. Now, we will try our best to ensure that our country's laws and policies leave no room for Quiboloy's inhumane and ungodly liturgies. It has not been a pleasure chairing these hearings, but it will always be the honor of my team in the office and our Senate committee to provide a platform for victim survivors of human trafficking and to shepherd laws that will protect them even more. Para kay Amanda, kay Arlene, kay Dindo, kay Jocelyn, kay Edward, kay Joar, kay Elias Marie, sa mga dating witnesses natin na sina Elias Rene at Elias David, of course to Yulia and our friends in Ukraine, and syempre kay Ate Gingging, pagpugay at pasasalamat sa inyong lahat. Amplifying your voices and the voices of all victims of human trafficking and violence is our lives' honor. Lagit lagi para kay Inang Bayan. Ingat po ang bawat isa sa Bagyong Kristine, sa pag-uwi. Tulungan po natin ang ating mga kababayan sa Bicol at lahat pang bahagi ng Pilipinas na naapektuhan. Nang may lubos na pasasalamat sa lahat, this hearing is adjourned.